Number one, after watching this video, wala kang gagawin. Ay, maganda siya, okay, pero wala ka pa rin ipon. Nabubudol po tayo kasi meron tayong tinatawag na impulse buying. Kulang tayo sa discipline. Gusto mo bang makaipon ng mabilis at makaipon ng sixty thousand pesos in one year? Paano ba yan kung gagamitin mo at alam mo itong technique na ito at kung ano yan? You got to watch this video. Okay, so ladies and gentlemen, ang pag-iipon po in reality ay para siyang ano eh, you have to think like a farmer, di ba? Ang magsasaka, pag nakakuha ng binhi, anong ginagawa sa binhi? Di ba? Ito'y tinatanim para dumami. Nakakita na ba kayo ng magsasaka na kinain ng binhi? <laughs> Pag kinain ng binhi, ano po mangyari? Ah, walang itatanim, walang aanihin. Agree? Kaya nga may nagsasabi nga, di ba, magtanim ay di biro. Eh ako naman, para sa ating iponaryo, ang mag-ipon ay di biro. Di ba? Kasi sa totoo lang, it takes a lot of discipline, sacrifice para magawa natin to. Pero huwag ka mag-alala. Ito na yung five rules na pwede natin gawin na para mas mapadali ang pag-iipon nyo. Rule number one, sulat nyo to. It's called the ten percent rule. Ang ibig sabihin po niyan, kung magkano kinikita nyo, magtatabi ka ng ten percent. Yes, alam ko sinasabi mo, ay Chinky, eh, kapos na nga, paano pa mag-iipon eh? Alam mo, ito lang po ang parang sasabihin ko po sa inyo. Di ba, nung maliit ang iyong kita, di ba? Eh, syempre, nung maliit pa yung ating kita, di ba, nung nag-umpisa ka, napagkakasya minsan may sobra pa. Nung lumaki ng ating kita, nagkulang na, nagkautang pa. Uh, ang problema talaga, hindi naman talaga yung kita, ang problema yung mindset po natin. Kaya pag sinasabi natin parati, eh, hindi ko naman kayang mag-ipon kasi maliit ang aking kita, kasi probably mali ang iyong formula. Di ba? Ang formula mo ba is income, tapos gastos ka bago ka mag-ipon? Kung yan ang formula mo, hindi ako magtataka. Kasi ang tamang formula para makapag-ipon ka, income minus savings equivalent to expense. Kita, tapos ipon muna, tigom muna, di ba? Pagkatapos ng tigom, or let's say ipon, tsaka ka gumastos. You do not ask your income to adjust to your lifestyle, you ask your lifestyle to adjust to your income. So, sample, kung ang income mo ay fifteen thousand pesos per month, kung ten percent man yan, kung kaya man ng ten percent, di ba, di one thousand five hundred, magbabudget ka sa thirteen thousand five hundred. And ang tanong, pagka may one five ka na, saan ilalagay? Marami po sa aming mga iponaryo ang ginagamit tong ipon box na ito. Ano tong ipon box? So, dito, magsishade po tayo ng mga barya or let's say amount, kung magkano gusto mo, shadean mo, tapos lalagay mo dito. And then, the more na ilalagay mo, the better. And then, pinakamahalaga dito, no, yung start date, end date, huwag nyo kakalimutan. And para saan ka nag-iipon? Yan. Dito, put the reason why you are saving the money. Kasi para may goal ka. Kasi pag walang goal, alam mo ang mangyayari niyan. Itong reality, ah. Magagamit at magagamit mo siya sa ibang pamamaraan. Eh, kasi may ipon naman ako eh. May nag-invite sa'yo mag-samyo. Ay, may ipon naman ako eh. May nag-invite sa'yo na mag, ano, bora. Ay, may ipon naman ako eh. Pero pag sinulat mo to, pang cellphone, cellphone. Pag travel, travel. Pang tuition, tuition lang. Gets? So, ito ang pwede nating gamitin. Ang goal po natin sa pag-iipon, especially sa paghuhulog ng alkansya, is ma-develop yung habit. That's number one.
Rule number two po, uh, para ika nga eh, matuloy ang ating pag-iipon ng sixty thousand is uh, yung emergency fund rule. Ang ibig sabihin ng emergency fund rule ay hindi natin maiwasan na magkakaroon tayo ng mga emergency sa buhay. Madalas, it can become costly. And ang concept po natin to, just in case, just in case na mawala ng work, diba, meron kang dudukutin. Kaya para saan ka nag-iipon? Kaya nga pinaka-best niyan, ilalagay mo dito muna-muna emergency fund. So, when you say emergency fund, ang buwanan mong gastusin. Like, for example, ang buwanan mong gastusin, let's say, ten thousand. Sample lang, sample. ten thousand. Sikapin po natin, one month, three months, six months. ten thousand, thirty thousand, sixty thousand. Pero ang pinaka-ideal ah, sa panahon ngayon ng pandemic ay six to twelve months. Diba? Uh, pag may six to twelve months sa pondo ka, bakit po? Ito lang pong reality. Just in case, just in case na mawala ng work, humina ang negosyo, meron kang six months to twelve months na pondo na hindi ka mai-stress, makakapag-isip kang ng maayos. Kasi ang pinaka-stressful niya, pagka nagkaroon ka ng emergency, tapos wala kang emergency fund, di ba? Mapipilitan ka mangutang. Pag napilitan ka mangutang, imagine mo, nakapaghanap ka ng trabaho, habang ikaw nakahanap ng trabaho, ang ginagawa mo, nagbabayad ka ng utang. Napaka-stressful po yan. Kaya nga, that's rule number two, ha? Emergency fund. Rule number three, the rule of three. Ha? Ano tong rule of three? Three questions bago ka bumili. First question, do I need it? Kailangan ko ba to? Number two, can I afford it? Diba? Kaya ko bang bilhin? And number three, cash or charge? Ganun kasimple lang. O bago ako bumili ng isang bagay, like for example, ay, ah, kailangan ko ba talaga to? Kunyari, bibili ako ng additional na cellphone, sample. Kailangan ko ba? Or gumagana pa yung cellphone ko? Eh kung gumagana, bakit ako kailangan mag-upgrade? Pampapogi? Kung pampapogi lang, eh wala na mangyayari sa mukha ko. Diba? Number two, can I afford it? O sige, uh, sixty thousand. Afford ko ba? Afford naman, o, diba? Third, o, cash or charge? Eh, charge ko eh. Ano, ano yung cellphone? <laughs> Hindi, i-charge. Uutangin mo kay credit. Ay, naku. Basta pag may nag-no sa isa, pag may no sa isa, huwag mo nang bilhin. Alam mo, problema kasi talaga natin, uh, sa, sa totoo lang ha, nabubudol po tayo kasi meron tayong tinatawag na impulse buying. Kulang tayo sa discipline. Diba? Ito yung tanong ko sa inyo. Gusto niyo bang maayos yung disiplina mo sa gastos ng pera? Kung gusto mo maayos, panoorin mo to.
Yung alam na nila kung magkano kikitain nila sa buwan, tapos lahat yun nakasubi for travel. Tapos sabi ko, ah, kikibuin ko kayo, bumili kayo ng libro, yung Diary ng Pulubi.
Mm.
Si Chinkee Tan, kilala niyo ba si Chinkee Tan? Yung, yung dating artista. Ngayon sulat siya at saka nagsasalita siya, nag-i-inspire siya, nagle-lecture siya. Pinabili ko siya ng libro ng Diary ng Pulubi.
Mm.
Yung, yung libro na ang nipis lang, ang bilis lang basahin.
Mm.
Ang daming learnings. Meron doon yung ano, yung travel ngayon, pulubi bukas, di ba? Marami kang shopping ngayon, pulubi bukas.
Mm. Pulubi bukas.
Ang dami kasing may ganyang ano eh, problema. At nagiging sakit yun ah, yung bisyo.
Ano ba yung libro na sinasabi ni Vice Ganda na binasa po niya? Ito na, eh, Diary of a Pulubi, in twenty-two Money Mistakes. Ang dami po nating matutunan dito. Yung shopping na Pulubi later, travel na Pulubi later, kape-kape na Pulubi later, upgrade na Pulubi later, at marami pang iba. Alam mo, this book will surely challenge you the way you think when you're spending money.
Let's go to rule number four. Sleep on it rule ang, pa- ang pang-apat po bago kayo bumili. Ang ibig sabihin po niya, bago tayo gumastos ng mga malalaki, ha? Yung mga maliliit, okay lang, pag budgeted naman. Pero yung mga, like for example, bibili ka ng cellphone, magta-travel ka, bibili ka ng mga major items, no? Na talagang mabubutas ang iyong bulsa. Pag-isipan mo muna mabuti para maiwasan ng impulse buying. Magbigay ka muna ng seven days to thirty days. seven days to thirty days. It will allow you to think more. Yung parang thoughtful consideration. After seven to thirty days, uh, nandyan pa ba yung nginig? Oh, tapos gamitin mo yung three rules. Oh, need ko ba? Diba? Tapos, kaya ko ba? Afford ko ba? O cash ano? Pag sama-samahin yung mga rule na ito, grabe, magbabago talaga ang mindset mo, friendship. So, kung nakita mo, after thirty days, kailangan pa rin talaga, ito ika ikauunlad ko, eh, ano, go for it. Pero pag hindi, wag na. Diba? Just like to say hi naman bago tayo magpatuloy kay Richard Season, Ana Jean Lebios, at kay Nelly Galay. Ay, maraming salamat from Taiwan. And last but not the least, ang pinaka-best part niyan para makaipon ka ng sixty thousand na mas mabilis. Grabe to. Eh magkaroon ka ng ipon buddy. To make your ipon journey exciting, madaling kasing uh, mag-ipon pag may kasama ka, di ba? Birds of the same feathers flocks together. Pag kasama ka sa mga iponaryo, no, team iponaryo po namin, ay talagang grabe. Ay ma-encourage ka kasi makikita mo eh. Makikita mo nakakaipon sila at pag sinasabi, ay pag nakaipon sila, kaya ko rin. Ito, nagkakaroon po tayo ng peer pressure at inggitan. Inggitan sa tamang pamaraan. Hindi ka nainggit dahil meron siya nabili. Nainggit ka dahil siya ay nakakapag-ipon. So, mainggit ka, gagawin mo rin yan. Para ikaw ay makasama sa aming Team Iponaryo, which is free naman, just go to my Facebook account. Private group to, Team Iponaryo. Basta mag-subscribe ka, i-accept pala namin. Diba? At doon, magkakaroon ka ng magagandang ideas kung paano pa ang tamang diskarte. So, if not naman, kung ayaw mo mag-join, pwede ka na maghanap. Kaibigan, diba? Family member, ka-churchmate, ka-office mate. Ang kagandahan, magsama-sama tayo at maging iponaryo. So, maganda ba ang mga diskarte na shinare ko po sa inyo? Ano, i-apply nyo na to. Pero ito lang po ang realidad. There are only two choices that you can do. Number one, after watching this video, wala kang gagawin. Ay, maganda siya, okay, pero wala ka pa rin ipon. Or second choice, gamitin mo itong mga rules na ito at i-implement mo. I know it will take sacrifice and a decision that you need to make. Kasi ang pag-iipon ay di biro. In other words, kailangan mo na magkaroon ng pagbabago ng mindset and kailangan mo ng accountability partner.